For more video, please subscribe and click the bell button. Thank you.
Okay, paano nga ba ako nakarating sa Australia at paano maghanap ng employer sa Australia? Oh, so, ayan yung nakikita nyong video ko. Nasa Australia po tayo, twenty twenty-four, pangalawang vlog ko ngayong twenty twenty-four. So, nag-apply lang ako through online website na makikita nyo dyan sa aking video. Sa video yan, dyan lang po kayo mag-apply ng papuntang Australia. Meron ding mga Canada, merong New Zealand. New Zealand, kaparehas po dito sa a-applyan nyo rin ng we-, uh, website na ibibigay ko. Pwede po kayo mag-apply. Tandaan nyo, ang paghahanap ng employer sa Australia, since magla-login ka dun sa website na ibibigay, nakikita nyo dito sa aking link sa video. So mag-login po kayo, gumawa kayo ng account. Tapos, pag nakagawa na kayo ng account, mag-search na po kayo. Appliance technician o home appliance technician, field service technician, nakalagay doon sa search. So lahat na makikita nyo related sa trabaho nyo, magpasa lang po kayo ng resume. Huwag po kayong mahihiyang magpasa ng resume kasi magre-reply naman yan sa inyo pag hindi po kayo naka-qualify sa kanila. Pero pag qualify po kayo, magre-reply yan. Unfortunately, sa tagal ko po nag-apply sa Australia na inabot ako ng ilang taon bago ako nakapunta. At least, nandito ako sa Australia, di ba? Umabot ng ilang taon. Ngayon, sa age, sa age ko, umabot din. Inabot pa ako ng pandemic. Ngayon, may mga kakilala naman ako, less than a year lang, nakakuha na kagad sila ng employer. Tandaan nyo po, walang mga local o Australiano nang gusto na trabaho ng tulad ng ginagawa nating appliance technician. Bakit? Driver ka na, technician ka pa. So dito, since ang mga Pilipino dedicated sa trabaho, nagtitiwala sila sa mga Pilipino na maayos at malinis magtrabaho, yung resume gagawin nyo po is gandahan nyo. Additional points talaga ang may mga experience abroad. Pero meron po akong mga nakilala na nakapunta dito sa Australia, ibang field na rin, wala pa ako na ng technician, ibang field na rin, galing po sila ng Pilipinas. So, depende rin sa employer mo. Kaya nga sabi ko sa inyo, gandahan nyo yung paggawa nyo ng resume para pag nilog in nyo doon, naggawa kayo ng account doon sa website na nandyan sa, uh, video. So, pasa nyo lang ng pasa yung resume nyo kaysa mag-Facebook kayo, mag-, maglaro kayo, unahin nyo muna yung pag-a-apply. Apply lang kayo araw-araw. Kung maaari, akong ginawa ko po noon, linggo-linggo kasi pag araw-araw naman, maano mo, yun at yun pa rin. Linggo-linggo, tsaka makikita mo naman doon eh, pag nag-click ka uli na doon sa website, malalaman mo kung nag-apply ka na o hindi pa.
So lalabas dun sa website kung naka-apply ka na o hindi pa. Kaya gawin nyo, continuous apply lang, huwag po kayo magsawa na kaka-apply. So sana po makatulong tong video na to sa pag-a-apply nyo at sana matanggap din po kayo at makarating dito sa Australia na maranasan nyo yung magandang buhay na hindi man natin masabi maganda, at least nakakaangat sa buhay. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking video. Thank you!